Ako nga pala si Manawari Vlogs at naimbitahan tayo para itampok ang batang ito. Nakakita na ba kayo sa Quezon Province na bata pa lang ay marunong na at nahiligang magmotor? Talaga namang mamamangha kayo sa batang ito dahil siya ay siyam na taong gulang pa lang. Meet V R!
Ako nga pala po si Valentino Rossi Iternate. Ako po ay siyam na taong gulang. Nahiligan ko po magmotor kasi po gawa po ng lolo ko. Mahilig din kasi po siya magmotor at ako po ay two years na po nagmamotor.
Oo. Kakain daw muna. Oo. Eh, hindi mo na nga kumain. Ayan ako. Mamaya pinakain.
At tara, sabay-sabay nating panoorin ang pambihirang galing ni V R sa pagmamotor. Kaya kapit lang! At may pagkakataon talaga na hindi inaasahan na slide si V R. Pero siyempre kasama yan sa laro ang matumba at muling bumangon. Kaya ang batang to, pinakita niya talagang mahal na mahal niya at gusto niya ang sports na to.
Okay na.
At ang maipapayo ni V R sa mga kabataan ngayon?
Huwag na po sila masyado mag-gadget. Mag-sports na lang po sila.